Hi guys! Karon magluto na pud ta og munggos. Ang una buhaton, ato ang lapuan ang munggos. Hi guys! Ito yung mga rekado ng munggo. Karne na may balat, kamatis, bawang, sibuyas. Kung may tinangkong kayo, mas maganda tinangkong at saka yung alugbati. Pero kung wala, okay lang yung spinach. Tapos sibuyas dahon. Ang pinakamalakas ang chicharon. Unang gawin ay ilagay ang bawang. Ilagay ang bawang, golden brown pa rin. Bawang. Yung karne. Kunan muna natin sa taba, guys. Pag nagmantika, isunod natin yung kamatis at saka yung sibuyas. Kasi pag iuna natin yung kamatis at sibuyas, hindi pa siya nakunan ng taba, maaaring magtubig. Ang tagal, tagal ng proseso. Yung sa kabila naman, ito yung nilagang munggo. Pinapalambot pa natin. Tingnan mo na ang taba-taba. Medyo fry nyo muna. Okay. Guys, medyo nag-brown na. Kita nyo, medyo nag-brown na. Lagay nyo yung kamatis. Tapos, sibuyas. Ang bango. Ang bango-bango. Masarap to guys kung may tinangkong. At saka yung alugbati. Pero wala naman tayo nun. Kaya gumamit tayo ng spinach o horenso. Guys, ano? Gamit tayo ng patis. Konting pepper. Gini sa mix, baka naman. Konting toyo para balanse sa kulay.
Yan. Pag na golden brown na yung sibuyas at saka yung kamatis nyo, ayan, tignan nyo. Luto na. Lagyan nyo ng kaunting toyo. Toyo. Kaunti lang. Opya, mga popcorn. Amoy nyo guys. Bango-bango. Tapos, lagyan nyo ng pepper. Tapos, lagyan nyo ng konting ginisa mix. Konti lang. Patis. Pag hindi naman kayo nagpapatis, pwede asin. Guys. Yum yum. Kita nyo? Tapos, pa-absorb nyo muna sa karne konti yung nilagay natin mga panglasa. Ayun, bubuksan na naman natin yung nilagang, ano yan? Nilagang munggo. Nilipat lang natin yung munggo para pabor sa ano? Area. Liit lang ang area natin. Ngayon, gagawin nyo sa nilagang munggo na pinalambot nyo, anuhin nyo konti. Yung,
Yo, what's up mga katropa So, ako doon sa vlog natin nung nauna, no, mga katropa, kung hindi nyo pa napanood.
tawag ito, smash nyo konti. Yan.
So, ito yung hinahanap ko yung daan mula dun sa
Para makikita nyo yung lapot o
Tagaytay ba yun? Tagaytay ba yung Palawan.
sarap ng munggo.
So, ito na yun. Pero dyan sa pagtanong nadaanan ko na pala yung ano, yung daan na hinahanap ko, hindi ko lang napansin.
Yan. Ang gusto ko sa munggo guys, hindi na masyado matubig, yung konti lang yung medyo sabaw.
Kaya ito yung hinahanap ko. Tagaytay ko alam na magsimula lalagpas dyan sa area na yan. Alright.
Yan. Lagyan ng konting tubig. Konti lang. Hop. Squeeze nyo. Tuloy nyo lang. Gutom na ba kayo guys? Tamang-tama to sa hapunan, tanghalian.
Partner nyo ito, masarap dito yung sweet and sour. Yung pritong isda. At kung may mga tuyo naman kayo, yung dilis. Masarap din isahog dito. Ngayon, pagkatapos yung na-smash, kita niyo ito, ito yung ginisa nyo na karne. Tsaka may mga panakot, lagay nyo lang, guys. Lagay. Okay. Yan. Doon. Kuha kayo konting tubig dito sa pinagmungguhan nyo. Yan. Yan na nyo lang. Yan. Nyo. Set aside. Boy. Kita niyo yan, guys, oh. Sarap-sarap. Taas mo konti din. Yan, guys. Ito yung mantikang pinagprituhan natin sa chicharon. Kita yun, guys, lapot-lapot, oh. Yan. Haluin mo ng konti. Tapos, hinaan nyo konti yung apoy, baka masunog yung ilalim. Tapos ito naman chicharon, guys. Ito yung chicharon. Ang gawin niyo ito, lagay nyo. Pinuhin nyo. Ihati-hati nyo yung chicharon. Lagay nyo sa ibabaw. Yan, guys. Yan. Durugin nyo yung chicharon. Yan, guys. Tapos yung durugin, kita niyo yung isang ano namin, guys. Hi!
Hi!
Yung piranha. Yan, guys, tingnan nyo. Lalahog na natin yung chicharon. Putok-putok. Yung may mga high blood, pasensya na. Hi kayo ka mama ko. <laughs> Tikman natin kaunti. Sarap. Tikman natin, cameraman.
Masarap, hindi?
Sarap.
Kulangan ako sa patis. Lagyan pa natin kaunti. Okay. Yung ano guys, oh, layo mo konti din. No? Guys, lagyan natin yung ulam. Yan. Tapos, lagay natin yung gulay. Yan. So. Naamoy nyo bang naamoy ko, guys?
Gomenasai.
Ito na yun, guys. Sarap, sarap. Ah, sabi na, ayusin ko kaya na, i-off na na. Sabi ko. Amuyin natin. Ah, solve na. Guys.
Excuse me. Spaghetti.
Ayun nga na magkain pa, guys.
Okay.
Then, off nyo na. Then, tikman natin. Guys. Guys, oh. Yan yung mga munggo. Kita nyo, guys? Yung may munggo kayo nakikita ba? Hindi puro sabaw. Lagay nyo konti sa bowl. Tikman natin. Oh, sarap. Dito. Go. Sarap.
Sarap.
Yeyang. Patikim natin sa ating piranha.
Ha? Faster, butang diri.
Dili da. Go.
Sana.
Igop, dali. Lami, dili? Yun lang, guys. Ingat kayo lahat. Padayon sa paglambo. Bye!